Hindi dapat abusuhin ng mga ahensya ng gobyerno ang paghingi ng confidential at intelligence funds. Ginawa ni House Deputy Majority Leader Janette Garin ang pahayag matapos tumaas ang bilang ng mga ahensyang humihingi ng confidential funds at lumobo na ito mula 16 noong 2012 at sa 2024 umaabot na sa 28. Ayon kay Garin, marami ang nakiuso at umabuso sa paggamit ng CIF. Sabi ni Garin, bilang Vice Chairperson ng House Appropriations Committee, nagsumite siya ng mga panukalang amyenda sa Small Committee na binuo ng liderato ng Kamara. Binigyang diin ni Garin, mahalaga ang pag-reallocate ng confidential funds sa mga ahensya gaya ng Department of Information and Communications Technology, Department of Transportation at Office of Transportation Security, maging sa Office of the Solicitor General. Iginiit ni Garin, kritikal ang pangailangan na i-redirect ang naturang mga pondo sa anti-smuggling campaigns habang sinusuportahan din ang mahalagang aktibidad ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na naatasang magbantay at pangalaga sa West Philippine Sea. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.